Yan, imbag na rabi sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa SM Viewdeck. Kitang-kita ang buong Baguio sa gabi. Ito makikita nyo dito sa gabi, dito sa Baguio City. Upload videos lang po to, ha. Yun, napakaganda. Napakaganda po ng ano, napakaganda po ng view dito sa gabi. Ito po ang Baguio City by night na tinatawag nila. Dito tayo sa taas ng SM Viewpoint. Mga bahay doon sa tuktok ng ano, bundok. Grabe, mga ilaw-ilaw doon, no? Silsilaw. Baga sa Ilocano, silsilaw. Yan. Yun. Ito makikita niyo yung view rito sa gabi. Ito sa taas ang Baguio City. Baguio by night. Sabi na. Sa SM Viewpoint tayo sa gabi. Kabsat Maki, support nyo lang po. Kabsat Maki. Saka yung isang channel ko, Kabsat Macoy. Ay, Kabsat Mac Vlog. Yun. Dalawang channel ko. Dito kasi panay upload videos lang. Kasi kailangan mo ng 50 bago tayo makapag-live. Pag umabot tayo sa 50 rito, pwede na tayo mag-live. 50 subscribers lang kailangan ni Kabsat Maki para makapag-live. Kasi yung Kabsat Macoy, ongoing naman yun, live. Yung channel na yun, talagang buhay naman yun eh. Ito lang Kabsat Maki yung kailangan natin niya. Yun, yung mga balay-balay doon, no? Grabe. Doon sa tuktok ng bundok, oh, kitang-kita. Yun, yung mga silsilaw. Sa Ilocano, silsilaw sa gabi. Baguio by night, kakabsat, mga bunsoy yan. Ganda. Yan yun, magla-live din tayo rito pag pwede na. Pag pwede na ako mag-live sa Kabsat Maki Vlog. Yan, yun yung sa baba, University of Cordilleras yan. Diyan nagtuturo si Manong Paul. Manong Maestro Paul TV. Diyan siya nagtuturo sa baba. Yan. Yan. Enjoy, enjoy nyo lang ang tour ko sa inyo sa Baguio City. Marami pa tayo pupuntahan. Bukas, Mines View tayo. Tapos sa hapon, Mines View tayo sa umaga, yung sunset. Sunrise, yung sunset sa ano tayo bukas. Sunset natin bukas sa ano tayo, sa Ungasan. Yan, sa Ungasan tayo bukas ng gabi. Yan, upload videos lang kakabsat mga bunsoy ha. Yan. Bye-bye kakabsat mga bunsoy. Salamat. Enjoy, enjoy nyo lang. Yan. Marami pa tayong pupuntahan na ganitong lugar. Yan. Bye-bye po. Ingat at God bless.